Olive oil. And guys, welcome back sa aming YouTube channel. Magluluto tayo ngayon ng pasta na may tinapa. Mainit na ang ating olive oil. Lagyan na natin ang ating garlic. Ayan, hayaan muna natin siya hanggang mag-brown. Sunod na natin ilagay ang ating sibuyas. Maraming sibuyas akong maglagay. Mura lang naman ang sibuyas dito. Ito ay isang napakalaking sibuyas. Para nasa one cup siya. Hayaan natin mag-brown ang ating sibuyas. Ayan, medyo nag-brown ng ating sibuyas. Lagyan na natin ang ating tomatoes. Yung tomatoes ko ay medyo marami. Dalawang malalaki ito. Dahil mura din naman ang kamatis din dito. Okay lang din na marami. Yan, hahayaan lang natin na medyo lumambot ang ating tomatoes. Pwede rin takpan yan para mas madaling maano, lumambot. So, ayan, pwede na ang ating kamatis. Tingnan natin. Ayan, medyo malambot na. Pwede na siya. Pwede na natin ilagay ang ating tinapa. Maganda rin sana ilagay dito yung ano, yung cherry tomato.
Success!
Ito ang ating tinapa. Ang tinapa na ito ay galing pa ng Pilipinas. Nahimay-himay ko na siya. Pinahimay ko na pala doon nung bilhin ko. Himay na siya na bilhin ko. Tansyahin lang natin. Siguro tama na muna yan.
Ayan, hayaan lang muna natin na medyo masangkot na siya. Tapos saka na natin lagyan. Lalagyan ko na siya ng seasoning, lalagyan ko na siya ng uh, paminta, uh, asin, saka yung gra ano, seasoning na, ano pangalan nun? Pwede rin lagyan mo ng magic sarap. Ayan. Ayan guys, nilagyan ko na ng paminta. Hindi ko na pinakita kasi di-grind yung aking paminta. Yung walang maghahawak ng phone. Ito, lalagyan natin siya ng sweet paprika. Nasa sa'yo naman, optional lang ito. Pwedeng mayroon, pwedeng wala. So, ayan guys, okay na siya. Nilagyan ko pala siya ng kaunting tubig para hindi siya masyadong malapot. Yan, pwede na natin ilagay ang ating uh, pasta. Pwede na naman yung, ano, yung pasta mo, nilagay sa ano, tapos kanya-kanya na lang lagay, ganun. Pero ako, dahil marami kami kakain, sama-sama ko na lahat yan. Yung ating pasta. Ayan. So, ayan, wala naman maghahawak na naman ng aking ano, ang aking camera. Kaya, baba ko ulit to. Ayan, nilagay ko na lahat ang ating pasta. Ang ating pasta pala, guys, ay eight hundred grams. Ayan. So, ayan guys, nalo-halo ko na siya. Ngayon ay ating dadagdagan ng kaunting olive oil kasi medyo parang ano siya, ah, medyo madry. Ayan, lagyan ko ng kaunting olive oil. So, ayan guys, ah, hindi ko na hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko na siya hinalo dahil itong aking lutuan ay nasa labas ng aming kusina, ay walang mapagsabitan. Wala rin maghahawak ng aking video. Yeah. Inilapag ko muna kayo kanina habang hinahalo ko. Nalagyan ko na siya ng paminta, nalagyan ko na siya ng pang-seasoning. Ayun, tapos konti lang nilagay ko na ano niya, yung granules niya kasi uh, medyo maalat na yung ating, uh, anong pangalan na ito, yung ating tinapa. Maalat ang ating tinapa kaya wala na akong dinagdag na asin. Kasi yung ating pasta ay mayroon naman siyang asin kanina habang uh, nilalaga natin siya. Ayun, yung paglaga pala ng pasta, mayroon naman instruction doon sa ating pasta. Sundin nyo na lang yun, kaya hindi ko na pinakita sa inyo. So, ayan guys, uh, bali ano pala yan, eight hundred grams na uh, pasta siya.
Yan, kain na tayo. Guys, may nakalimutan ako. Lagyan pala natin siya ng, ano, yan, grated parmesan cheese. Yan, lalagyan natin. Kaunti lang kasi medyo maalat na siya. Yan. Tama na. Ganun lang. O, ayan guys, bubuti na lang. Dumating si Posita. Si Lizette. <laughs> Maghahalo.
Kakatapos, kakatapos ko lang kasi gumawa ng ano eh.
Ayan, lalagyan natin siya ng, ano ba pangalan ito?
Onion leaves.
Onion leaves. Ayan. Para masaya. Madami para masaya. Sabi ko sa inyo, mura lang dito ang sibuyas.
Naggawa pa kasi ako ng juice eh.
Ayan.
Grabe naman tong tong mo. Ah, ayoko. <laughs> Hindi ko maano yung tong mo.
So, ayan guys, hahaluin lang ni Lizette hanggang sa matapos siya. Ito na guys, ang ating finished product. Ayan. Pasensya naman, hindi ako marunong mag-plating. <laughs> Pero okay na yan, di ba? Mm-hmm. Ayan siya guys, ang ating ano, pasta tinapa. Ayan. So ayan guys, hanggang dito na lamang ulit ang isa na naman naming vlog. At sana wag sana kayo magsawa na manood sa aming mga video. At kung di ka pa nakasubscribe, please subscribe, please like, and share to your friends. At pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. Ayan guys, kain na tayo. Bye guys! Masalam! Ingat po tayo lagi. God bless everyone. Ayan siya, oh. Nilagyan ko siya ng mint. <laughs> Pang dekorasyon lang natin yan.